Deuteronomio Kabanatang Dalampot Kung may masumpungang pinatay sa lupain na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos upang ariin, na nabubulagta sa parang at hindi maalaman kung sinong sumugat sa kanya, ay lalabas nga ang iyong mga matanda at ang iyong mga hukom at kanilang susukatin ang layo ng mga bayang nasa palibot ng Pinatay at mangyayari na ang mga matanda sa bayang yaon na bayang malapit sa Pinatay ay kukuha ng isang dumalagang baka sa bakahan na hindi pa nagagamit at hindi pa nakakapagpasan ng pamatok at ibababa ng mga matanda ang dumalagang baka sa isang libis na may agos ng tubig, na di pa nabubukid ni Nahasikan, at babaliin ang liig ng dumalagang baka doon sa libis. At ang mga saserdote na mga anak ni Levi ay lalapit, sapagkat sila ang pinili ng Panginoon mong Diyos na mga siwa sa Kanya, at buwasbas sa pangalan ng Panginoon. At ayon sa kanilang salita ay pasisihan ang bawat pagkakaalit at bawat awayan. At lahat ng mga matanda sa bayang yaon na malapit sa pinatay ay maguhugas ng kanilang kamay sa ibabaw ng dumalagang baka na binali ang lieg sa libis. At sila'y sasagot at sasabihin, ang aming kamay ay hindi nagbubo ng dugong ito, ninakita ng aming mga mata. Patawarin mo, O Panginoon, ang iyong bayang Israel, na iyong tinubos, at huwag mong tikising matira sa gitna ng iyong bayang Israel. Ang dugong walang sala, at ang dugoy ipatatawad sa kanila gayon mo aalisin ang dugong walang sala sa gitna mo. Pagka iyong gagawin ang matwid sa paningin ng Panginoon. Pagka ikaw ay lalabas upang makipagbaka laban sa iyong mga kaaway, at ibibigay sila ng Panginoon mong Diyos sa iyong mga kamay, at dadalil mo silang bihag, at makakakita ka sa mga bihag ng isang magandang babae at magkaron ka ng nasa sa kanya at ibigid mo siyang kuning asawa ay iyo nga siyang dadalhin sa iyong bahay at kaniyang aahitan ang kaniyang ulo at gugupitin ang kaniyang mga kuko at kaniyang hubarin ang sot na pagkabihag sa kanya at matitira sa iyong bahay at iiyakan ang kaniyang ama at ang kaniyang ina na isang buong buwan. At pagkatapos no'y sisiping ka sa kanya. At ikaw ay magiging asawa niya. At siya ay magiging iyong asawa. At mangyayari na kung di mo kalugdan siya, ay iyong ang pababayaan siyang yumaon kung saan niya ibig. Ngunit huwag mo siyang ipagbibili ng salapi. Huwag mo siyang aalipinin sapagkat iyong papa siya. Kung ang isang lalaki ay may dalawang asawa, na ang isa'y sinisinta at ang isa'y kinapopotan, at kapwa magkaanak sa kanya, ang sinisinta at ang kinapopootan, at kung ang maging panganay ay sa kinapopootan, ay mangyayari nga sa araw na kanyang pagmanahin ang kanyang mga anak nang kaniyang tinatangkilik, ay hindi siya magagawang panganay ang anak ng sinisinta na higit kaysa anak ng kinapupuotan na siyang panganay, kundi kaniyang kikilalaning panganay, ang anak ng kinapupuotan sa pamagitan ng pagbibigay sa kanya ng dalawang bahagi sa buong kaniyang tinatangkilik. Sapagkat siya ang pasimula ng kaniyang lakas ang karapatan nga ng pagapanganay ay kaniya. Kung ang isang lalaki ay may matigas na loob at mapanghimagsik na anak, na ayaw makinig ng tinig ng kanyang ama o ng tinig ng kanyang ina, at bagaman kanilang parusahan siya ay ayaw makinig sa kanila, ay hahawakan nga ng kanyang ama at ng kanyang ina at dadalhin sa mga matanda sa kanyang bayan at sa pintuang ang bayan ng kaniyang pook. At kanilang sasabihin sa mga matanda sa kaniyang bayan, Itong aming anak ay matigas na loob at mapanghimagsik, na ayaw niyang dinggi ng aming tinig. Siya ay may masamang pamumuhay at manglalasing, at babatuhin siya ng mga bato ng lahat ng mga lalaki sa kaniyang bayan upang si mamatay. Gayun mo aalisin ang kasamaan sa gitna mo, at maririnig ng buong Israel at matatakot. Kung ang isang lalaki ay magkasala ng kasalanang marapat sa kamatayan, at siya'y patayin at iyong ibitin siya sa isang punong kahoy. Ay huwag may iwan buong gabi ang kanyang bangkay sa punong kahoy kundi walang pagsalang siya'y iyong ililibing sa araw ding yaon, sapagkat ang bitin ay sinumpa ng Diyos, upang huwag mong ihawa ang iyong lupa na ibinibigay sa iyo ng Panginoon mong Diyos na ipinamana.